Masamang balita mga tol para kay Weedy. Nadali siya ng daga. Ayan oh. Pag uwi ko, wala na siyang pakpak, putol na. Butas pa yung ano niya. Wawa naman ng Weedy. Alagang alaga, tas ganun na mangyayari. Weedy? Makain pa rin naman siya. Malakas pa rin naman siya. Sana kayanin niya yung sakit ng sugat niya. At gumaling siya agad. Kahit di na siya nakakalipad, basta mabuhay lang, okay na yun. Weedy! Matuturuan pa rin natin siya. Weedy, come! Come, Weedy, come! Weedy! Kaso nga lang, hindi na siya makakalipad. Wow, naman ang Weedy ko. Paghihiganti kita sa mga daga na yan. Weedy! Wawa naman ang Weedy. Pasok na, Weedy. Uwi na siya sa kulungan niya. Ayun yung dugo, oh. Kawawa talaga.
Saan ba yung dugo?
Ayun, oh.
Sa kahoy na.
Weedy! Good bird! Weedy! Dito, come, come, come. Weedy, come. Good cheat ang Weedy. Come, Weedy, come. Good cheat. Weedy, come.
Lapitan, yung kaibiganin, papakisamahan.
Come. Good cheat. Weedy, come. Come. Wow! Good cheat. Weedy, turn. Turn, Weedy, turn. Good cheat ang Weedy. O, isa pa. Weedy, turn. Turn, Weedy. Good cheat ang Weedy. <laughs> Weedy, turn, Weedy, turn. Turn. Weedy, turn. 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 Good cheat ang Weedy.